Pomeranian Japanese.
Japanese foam.
Oo, 3 buwan at kalahati na siya. Tignan mo naman ang itsura, oh. Napakamura, 3.5 lang.
3.5 lang.
Pag pinunta nila, may bawas pa.
Ayan oh, Shih Tzu, ang dami oh. Pumili kayo dyan. 10 lahat yan. Magkakano na lang yan?
4,000 na lang isa, babae at lalaki na yan.
Ayun mga boss, oh, narinig nyo, 4,000 na lang ang isa.
Magaganda yung lalaki, oh.
Kaya nga, eh, solid eh.
Mga solid, oh.
Pero ito pinaka-solid.
Oh, yan, oh. Yan yung lalaki, tatlo. Yan ang available, 15.
Magkano yun out? 15 isa.
Yung babae, 15 rin niya, kaya lang nakuha na yan.
Lalaki oh. Ito mga to malaki, magkakano to?
Dito, ano na lang dito, 15K. Tatlo yan magkakapatid, may papel na yan.
15. Ang laki ng ano, aso mga boss oh. German ba yan boss? German Shepherd oh. Laki oh.
Ay, dito mura lang. Ito, pwede ko ibigay na 65 yan.
Ah, 65.
Ah, kasi 100 talaga bentahan yan.
Beta. Ito mga boss, 65 lang binibenta ni Kuya Rex oh. Good morning mga boss. Araw na naman po ng linggo, October 15. Andito po ulit tayo sa San Jose Del Monte, Bulacan. Dahil pagka Sunday po, may tiyanggian din ng mga hayop dito. Ang aga ni ano, Dennis Magsipo. Oh. Good morning. Yan, saan ba tayo mag-uumpisa? Ang dami eh. Dito nga muna tayo, may mga Shih Tzu dito, ang dami oh. Kanino kaya to? Kanino to? Ah, kay ano, Tekbo pala to. Kararating lang ni Tekbo eh. Mamaya na natin balikan yung mga aso niya, no. Ayun oh, nakamotor. Guys pa yan eh.
Tatlo yun, isang barako na isang taon. Tapos, babae.
Ito yung pwesto ni Noel. Ayan, dami niyang aso.
May pusa rin.
May mga pusa rin siya.
Pusa fix din.
Ito, mini pinscher. Noel, magkano mini pinscher?
Ah, lima lang, lima.
5,000 lang. Doberman, meron din siya oh.
Tumatalo na, baka makawala.
Yan o, rare color. Chocolate tsaka blue.
Magkano yung blue?
6K lang yan, parehas. Babae, lalaki, parehas babae.
6K itong dalawang Shih Tzu niya.
Tricolor, 5'5 lang.
Ito 5.5. Ito mga mixed breed mo.
Ha? 2'5. Ang may maliit pala.
2.5.
Doon yung konti, doon yung marami.
Ito 2.5 daw to.
Doon yung konti.
Ngayon mga boss, no, kung may nagustuhan kayo dito, may Facebook page si Noel, Changi Pets, hanapin nyo na lang. Ayan, nagliligpit pa sila eh. Guys pala. At kay Nobski, may mga bago siya, oh, Chinese Sharpei.
Ito.
Talagang lukot na lukot, no?
Siyempre, kailangan.
Ay, ito solid.
Ayan, oh. Oh. Oh.
Kaya kita nyo mga boss, oh.
Oh. Kita mo yung balat, oh. Laki ng ano, oh. Oh.
Ilang piraso yung Chinese?
5.
5.
Kaya lang yung dalawa rito kukunin na ngayon.
Ah, at bali tatlo na lang ang available.
Tatlong lalaki na lang yung available. Ito. Tsaka ito. Yan. Tsaka ito. Yan. Magaganda yung lalaki, oh.
Kaya nga, eh, solid eh.
Mga solid, oh.
Pero ito pinaka-solid.
Oh, yan, oh. Yan yung lalaki, tatlo. Yan ang available.
Magkano in out?
15.
15 isa.
Yung babae, 15 rin niya. Kaya lang nakuha na yan. 15 rin ang out ko.
Tatlong lalaki na lang available.
Tatlong lalaki na lang.
Solid, no?
Oh, kargahin natin para maganda ang ano mo.
Di ba ano rin yan? Blue tang rin yung mga yan, di ba?
Yung iba blue tang, yung iba hindi.
Ah, meron ding hindi.
Oo. Maganda, oh. Solid.
Kamukha rin ng ano to eh, chow chow eh.
Oo.
No?
Oo, kamukha din. Tapos yan, yung chihuahua natin.
Tapos, ito. Oh, napakita ko nung Biyernes yan eh.
Oo, napakita. Ito kay Carl na yan eh.
Ito. Kay Carl na.
Ito bowling, di pa, oh.
Ito sa ito.
Oo, ngayon ko lang dinala to eh. Ayan, oh. Micro exotic, oh.
Ilang months na yan?
Ano na to, going to 6 months.
Pero late lang, no?
Maliit lang. Tsaka macho.
Kita nyo, oh.
Ayan, oh.
Solid, oh.
Binibigay ko lang yan, ano, 25. Nabili mga kapatid niya, 25, hindi pa naka-aircraft. Ito ngayon, pina-aircraft ko pa.
Naka-aircraft na. Pareho lang 25.
Ito, babae to eh, 6 months.
Na ito babae.
Oo, bigay ko lang to 20.
Mas mura to, 20.
Oo. Ayan, oh. Pamura ako magbenta ng babae.
Pero ito, oh. Lusog, oh.
Sir, meron kaming dala dyan, 5 piraso pa dyan, binibenta ko na.
Oo.
Ano pa ba available?
Ito pala, meron ba tayong ano, French Bulldog.
French Bulldog. Merle, no?
Oo.
Magkano yan?
Ayan, binibigay ko yan, ano, 30.
30,000.
Oo.
Yung sa baba,
Ito, binibigay ko 25.
25K.
Oo.
Ayan, solid yung mga dalang aso ni Nogski, no? Lalo na yung Chinese Sharpei.
Ayan. Oo.
Kontakin nyo na siya, no?
Oo. Siyempre, ang number ko, 0936-138-0090. Ayan. Maraming maraming salamat, pre. Thank you.
Thank you, thank you.
Morning, good morning.
Good morning. Dito tayo sa pwesto ni Ate Rose. Ayan, si Boss James.
Ayan, corgi natin.
Tignan natin yung mga aso niya.
As usual, may corgi pa rin tayo.
Nandito pa rin yung corgi oh.
May mga naka-line up pa tayo niyan. <laughs> Dami niyan. 35 pero may bawas yun. May bawas yan. 33.
Ayun, binibigay na ng 33 mga boss.
33, may bawas pa rin yun.
Lalaki yan oh.
Lalaki. Pero may mga babae akong parating.
May parating ka.
Mga babae.
Ito, mura na sa 33 ito, no?
Oh, with papers, complete vaccine.
May papel pa. Ilang months na ulit to?
5 months na.
Bata pa naman, 5 months.
5 months, oo.
Ito, Pomeranian.
Pomeranian natin. Ayan. 3 months mahigit. Ayan.
Magkano?
8, 8.5.
8.5.
Nabenta na yung mga kapatid niya eh.
Tapos,
Ito mga ano, mga 3 months and a half. Maliliit pa rin sila. <laughs>
magkano na lang to?
11. Mga lalaki na lang.
11,000. Tapos isang golden.
Golden natin. 3.5 months. Ayan, boy na boy na yan. Ayan, 11.
11K.
Babae to.
American Cocker Spaniel.
Oo, dito pa rin siya. Nag-iisa. <laughs> 15 pero may bawas pa yan.
Magkano na lang?
Oo.
15,000, may bawas pa.
Oo. Pero pag nakrap ko yan, maganda yan. Hindi pa na ano, tawag yan. Hindi pa nag-groom.
Nakaraan dami mong Labrador ah.
Eto, isa na lang. May labrador sa isa.
Isa na lang natira.
Black.
Yan, nag-iisa na lang. Magkano na lang yan?
8.5 pero may bawas pa to. May bawas.
8.5. Tapos may isang French.
Friends natin, ang bilog niya, babae oh. 5 months.
Babae, 5 months, French.
Oo, 16.
16K na lang yan, oh.
Babae na to.
Ayan, sa ngayon, yan lang mga aso nila, no?
Oh, yan muna asa natin ngayon.
Yan, baka may kursunada kayo dyan. Kontakin nyo na lang.
Oo. Kontakin na lang kami sa ano, 0932-779-2390 tsaka sa Facebook page, Ate Rose Pet Shop.
Okay, salamat.
Okay, thank you, thank you. Salamat.
Dito naman tayo kay Sir Bong. Ayan, favorite niya, American Bully. Dami, oh. Lalaki, oh. Ito mga to malaki, magkakano to?
Ito, ano na lang dito, 15K. Tatlo yan magkakapatid.
15.
May papel na yan. Ipagpa-5.
Magpa 5 months pa lang. Ayan, oh.
May papel na to, 15K na lang. Negotiable pa rin.
Yung tatlong yan may papel.
Oh, yan.
15.
Tapos ito, itong pito na to, magkakapatid din yan.
Ay, ang pito na yan.
Oo. Medyo nag-rashes lang naging sa init, ganyan, no.
Pero gagaling pa naman yan, di ba?
O, gagawin. Papatubo na yung balahibo niyan.
Oo, tutubo naman yan.
Ito, walang papel. 12K na lang. May bawas pa rin.
Yung pitong yan, 12K. Walang mga papel to.
Walang papel.
12. Kaya mamili kayo, dami, no?
12 na lang yan.
May lalaki, tsaka babae, no?
Oh, isa lang yung lalaki dyan. Black lang.
Ah, isa lang ang lalaki. Sa pito, no?
Oo, black lang. Kaya, ayun.
Ayan.
Hindi pa tayo makachamba. Ito lang yung lalaki.
Ito lang ang nag-iisang lalaki.
Oh, 12K na lang yan.
12. Ito, maganda rin kulay nitong dalawang to, ah.
Bawas pa yan. Oh, kapatid niya yan. Yan, babae yan, babae.
Ayan, no? 12 lang mga boss, oh.
Ito, breeder ko to, 10K na lang to.
Pomeranian.
Oo po. Medyo napabaya lang yung balahibo kaya
Ilang taon na to?
Ano pa yan? 11 months.
11 months. Sa paanak mo na?
Di pa.
Hindi pa. Ayan, oh, sir.
Kaya lang yung balahibo eh.
Contact number ulit natin, Sir Bong. Baka may gustong bumili ng American Bully mo eh. Ito mga boss, kontakin nyo na lang. Taga dito lang naman si Sir Bong sa San Jose. Ayan. Dito tayo kala Pau Pau. Dacha, no? Magkano Dacha mo, Pau? 5.5 ang isa. Ilang months?
Isang taon mahigit.
Isang taon na mahigit.
Ito, kawawalay lang nung anak.
Makakapanganak lang yan. Pareho ba babae?
Parehong babae.
Pareho babae. Ito naman, Pomeranian ba to?
Pomeranian pareho.
Ilang months?
Ito isang taon. Tapos ito 4 months. 4 months. Ito 4 months. Ito 1.5. Ito babae.
1.5 to. Magkano to?
12. 12 tsaka G's.
12.
Ito lalaki, ito lalaki.
Ito, Gis, 4 months pa lang to, no?
Oo, lalaki. Tapos huli natin
40, 25.
25.
25, 40.
40 to, 40. May papel to.
May papel, oh.
5 months.
5 months. Ito, benching ko yung French.
Yung French, oh, 25. Male.
Poodle. Sa poodle, magkano?
Ito natin 12. Babae. Isang taon.
Isang taon na babae, poodle. 12.
Ah. Ito 12 din.
Ito, 12 rin yan.
Babae. 3 years old naman na to.
3 taon na. Dahil mo ano ah, Chihuahua ba yan?
Kawawa. 10 yung Oo, 12.
12 long coat. Long coat 12. Itong dalawa, 10,000.
So, babae ito mga isa. Tapos lalaki yung black.
Isang babae, isang lalaki. Yan. 10,000 yan.
5K, 5K, 3, 5.
So, dalawang babae, 5K isa.
Dalawang babaeng Shih Tzu, 5K isa.
Tapos 3.5 yung lalaki natin.
Ah, ito 3.5. Nakagroom na, no?
Oo.
Ganda ng gupit ah. Ayan oh.
0956-071-0378.
Thank you, Pao.
Thank you.
Okay, tignan na natin yung mga Shih Tzu ni Tekbo, no? Ilang piraso lahat yan?
10 yan. Ano, 8 babae.
Walong babae, dalawa lang ang lalaki. Ayan oh, Shih Tzu, ang dami oh. Pumili kayo dyan. 10 lahat yan. Magkakano na lang yan?
4,000 na lang siya, babae at lalaki na yun.
Ayun mga boss, oh, narinig nyo, 4,000 na lang ang isa. Yun, may bawas pa daw. 4K na lang yan, oh. Walang ibang breed ngayon si ano eh.
Oh, puro shit sila dala.
Puro Shih Tzu lang ang dala niya eh. Ayan, kontakin nyo na lang, baka interesado kayo, taga Malabon lang siya.
Oh, Malabon lang. 0956 389-4619.
Okay, salamat.
Laban lang. Thank you, boss.
Good morning. Ano to?
Ano, 11 months?
Ano aso yan?
No. Male.
Ano aso?
Dachshund.
Dachshund. Magkano?
6, lalaki, 11 months. Blue eyes siya, no?
11 months. 6K.
Ito, white Shih Tzu. 2 years old. 4 na lang.
Babae, 4 na lang. Shih Tzu.
Ito, 1 year old.
Babae rin yan.
Oo.
Magkano?
Basal. 4-5.
4-5. Mga adult ang dala niya, no?
Ito, friend. 2 years old. Payat issue, payat lang.
Kaya ano?
6'5".
6'5".
Ito, chipin. Mated. Ito, mated na to, ah. Mana, asawa niya.
Oo.
7.
7,000
Ito, mga Persian. Basta, pupunasak.
Persian.
Dalawang babae, dalawang lalaki. Ito lalaki.
Magkano yung mga nasa baba?
4-5, yung mga puti.
4-5 yung nasa baba. Itong dalawa.
Eh, ito, 6.
6,000.
Ito. Yung prasa ko.
Itong malaki.
Ito, 7-5.
7,500. Persian din yan. Big bone.
Oo.
Big bone ba yan?
Big bone yun. Laki yan.
Tapos, ito.
Siamese.
Siamese.
Lalaki rin. 1-5.
1,500 lang. Ayan. Taga-Tugatog Malabon lang rin to mga boss.
Ah.
Magkalapit lang sila ng Tekbo, no?
Kaya lapit na kami ni Butik.
Oo. Number mo ulit.
0922-481-1045.
Okay, salamat boss ha.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
May bagong pusa si Dennis. Tignan natin. Anong pusa yan, boss?
Persian Big Bone.
Big Bone Persian.
5 months. Magsi 6 months, lalaki.
Babae. Lalaki, magkano?
Ito, bigay ko lang 6'5".
6'5 na lang. Ay, napakalinis oh. Ito ang pinakamaganda, yung maliit. Ngayon, ang ganda oh. Persian din yan, oh.
Persian.
Magkano yan?
Bigay ko na 6K.
6K. Ang ganda oh.
Oo.
Kita nyo naman oh. Lalaki, babae?
Lalaki.
Lalaki rin.
Mayroon pa itong mga kapatid sa bahay, di ko lang dinala.
Dapat dinala mo na para napakita natin.
Meron kasi naka-reserve na.
Susunod na lang, no? Ito naman, Siamese yan.
Himalaya.
Himalayan.
Maganda rin.
Magkano yan?
Marami. Ito na lang natira sa Himalayan, babae.
Magkano Himalayan?
Bigay ko na lang 5K.
5K na lang.
Oo, babae.
Ay mga boss, oh, kung interesado kayo sa mga pusa niya, Dennis Magsipo, hanapin niyo na lang sa Facebook. Dito naman tayo kay Boss Aris. Tignan natin tong ano niyo. Tanungin natin tong German niya. Boss Aris, ilang months na ulit yan?
Ano po, 7 months.
7 months pa lang yan.
Bakulaw.
Laki oh. Lalaki.
Lalaki po.
Ayun oh, 7 months lalaki. Magkano in-out yan?
35 po.
35,000. May papel yan.
Kompleto po.
Kompleto mga boss, may papel. Laki oh.
Ito baby natin, ano. Kompleto po sa papel lahat yan.
English Bulldog.
1 year po may get.
May mga papel na yan.
Kompleto po. Yan po siya.
Laki rin oh. Magkano isa?
Ano na lang, 15.
15 no.
Opo, babae lalaki.
Ito rin, 15 na lang.
Opo, 15 na lang din. May get 1 year po sila. Ito, proven na once.
Sa'yo rin yan no.
Opo, ito rin.
Ito po oh.
Ito pong mga ano, mga bully natin. Anak po ni Godzilla.
Anak ni Godzilla.
Opo, ex, ano, Penum. Yan po siya.
Magkano yan?
Asking ko po rito, ano na lang, 22.
22,000.
Oo. PAB, papel po niya.
PABR.
Opo.
Yung isa,
Magkapatid po sila, parehas po ng lalaki yan.
pareho na lang ng presyo.
Opo, parehas lang po.
22.
Ito, lilac.
Lilac. Ito isa blue ba yan?
Opo, blue.
Ito lilac oh. Ganda rin oh. Haba oh.
Yan po siya.
Yung ay, isa,
Ito yung German po, kompleto din sa papel. 6 months po yan. Standard. Asking ko na lang po dyan, ano, 18.
18,000.
Opo, 18. Kompleto po yan sa papel tsaka vaccine.
Ito lang aso mo no.
Meron pa pong parating na ano, may pitbull akong 3 months. Asking ko po doon, ano na lang po, 8.5.
8,500 pitbull.
Opo, 8.5.
Ayan, contact number mo ulit boss.
0939 521 2139. Ito po yung page ko.
Salamat boss.
Salamat po, salamat.
Okay na. Oh, sir, nandito tayo sa San Jose Del Monte ngayong linggo. Petsa 15.
15.
Yo.
Siyempre, mga pandiinan mo, Kuya Marlon, pakita na agad natin.
Pakaganda nito mga to, oh. Crossbreed lang sila pero tinan mo naman, oh. Pan 2.5 lang.
2.5 lang yan.
Pero pag pinunta nila may bawas pa. Cross lang sila. Pero ang gaganda, oh. Ito si Chu.
Shih Tzu meron din.
Choco Liver. Yan. Ito, ganda nito, oh.
Choco, oh. Babae, boss. Ang bakuna niya, boss, dalawang 5 in 1, tatlong deworm. Isang 5 in 1 na lang, okay na.
Magkano yan?
Apakamura, boss, 6'5", babae.
6'5", babae.
Oo. Negotiable pa.
Yan dalawa.
Pomeranian Japanese.
Japanese foam.
Oo, 3 buwan at kalahati na siya. Tignan mo naman ang itsura, oh. Apakamura, 3'5 lang.
3'5" lang.
Pag pinunta nila, may bawas pa.
Ito rin, 3'5" din yan.
Oo. Hindi sila magkapatid, magpinsan.
<laughs>
Yan, di mo, oh. Ganda.
3'5" din yan.
3'5 din, boss. Babae.
Babae.
Pero pag pinunta nila, 3'3 na lang.
3'3".
Ayun, Belgian, babae. Ito.
Ayan, may Belgian siya oh.
Uy, gising, gising, gising. Nagtulog ka eh. Oh. Babae yan, boss. 3 months na siya. Napakamura, 7K, babae. Tinawaran sa Bocaue yan, 6, di ko binigay.
7,000.
Dito sa grotto, titirahin na yan. Babae, kompleto ng bakuna, boss. Wala na silang intindihin, pagkain na lang.
Ay,
Yan, kambing, boss.
ayun. Yan, may mga kambing din si Kuya Marlon ha.
Isang barako, dalawang babae. Yan. Yung babae, 7'5". Yung lalaki, 6'5". Negotiable pa.
Ito mga pabo yan.
Barako, ang lalaki, boss, 4 na kilo.
Ano ba yan?
Barakong bibi.
Bibe.
Kung tawagin ng mga Batanggenyo, pato.
Pato.
Oo. Yan, turkey. Pabo.
Sa pato mo magkano?
750 lang, boss, napakamura.
Puro barako yun.
Puro barako, 4 na kilo isa.
4 na kilo daw ang isa. Ito yung mga babae.
Yung babae, boss, napakamura, 380 lang.
380 daw sa babae. Ibang klase talaga si Boss Marlon, no?
Oo, yung mga rabbit natin, ayan, Philippine rabbit.
<laughs> Philippine Rabbit, mahal yun.
Napakamura, 350 lang.
350, no?
Eh, yung Philippine rabbit na may gulong, mahal yun. Ito, walang gulong to.
Mahal yun. O Kuya Marlon, sa mga nagnanais bumili ng mga paninda mong hayop, paano ka ba nila matatagpuan?
O yun, yung number natin, siyempre. Kukontakin nyo si Kuya Marlon, 0923-4580047. Yan. Kahit natutulog ako, pag nag-ring yan, sasagutin ko yan.
<laughs> O kaya pasyal sila dito, no?
Oo, pasyal kayo rito, araw ng linggo.
Every Sunday.
Hanapin nyo si Kuya Marlon.
Okay, okay.
Huwag nyo nga hanapin yung iba. Wala sila dyan.
<laughs> Salamat Kuya Marlon, ha.
Thank you, thank you.
Eh mga boss, oh, sa mga naghahanap ng native na baboy, oh. 3.5 lang, oh. Yung ganyang kaliit na, ilang buwan na to? Ah, 4 na buwan na yan.
Lechonin na yan po.
Ah, pwede na yan, lechon.
Yan nga masarap na lechonin eh.
Native, no? Halagang 3.5 lang, no?
Ayun na nabili nila ito.
O kaya, no? Pwede hanggang Pasko, no, Nay, no? Para lumaki pa ng konti.
Para lumaki-laki pa.
Ilan dala nyo kanina?
Dalawa po, nagpakuha pa ako, kumukuha pa siya isa eh.
Ah.
Isang lalaki, isang babae gusto niya.
Tuwing linggo ba nagtitinda kayo niyan? Eh mga boss, oh. Si nanay, no? Pasyalan nyo kung naghahanap kayo ng mga native. 3.5 lang, no? Nabili na daw yung isa kanina, eh. Ayun, no? Aalagaan daw.
Cavite, iuwi nila kami.
Taga Cavite, no? Nandito lang nakapwesto si nanay, oh.
Hanapin nyo na lang siya dito sa grotto. Salamat po na ya. May latag din dito sa grotto mga boss oh. Ayan, oh, mga laruan no. Speaker, tools. Dahil mong dala ngayon ah.
Oo.
Pati ito ah. Gumagana ba yan?
Oo,
Magkano yan?
800 lang yan.
800. Ayun mga boss, oh, sa mga nagtatanong sa akin kung may isda ba dito sa grotto, meron po. Oh, ito si Kuya Rex. Siya nagtitinda dito. Malapit lang siya sa simbahan mga boss. Ayan, dito sa tabi nung nagtitinda ng ukay-ukay na sapatos. Tuwing linggo nakapesto siya dito. Kuya Rex, ano ba yung mga mabibentang isda dyan?
Kadalasan dito, mga pure strain na gapi. Yan.
Gapi.
Ah, gapi. Mga electric blue. Yan.
Ito electric blue to.
Oh, electric blue, Moscow. Mga beta.
Beta, no?
Yan. Ito, gapi rin to, pero mga chops. Tiger burb. Shibunkin. Koi.
Shibungkin.
Oo.
Ito shibungkin.
Oo, shibunkin. Tapos koi.
Ito yung koi.
Oh, tapos janitor fish.
Janitor.
Tsaka mga iba pang mga halaman na ano.
Magkaano naman?
Ay, dito mura lang. Ito, pwede ko ibigay na 65 yan.
Ah, 65.
Oo.
Beta.
Kasi 100 talaga bentahan yan.
Ito mga boss, 65 lang binibenta ni Kuya Rex, oh.
Oo.
Yung iba naman,
Ito, pwede ko ibigay 50 lang.
anong tawag dyan?
Tiger burb.
Tiger Burb.
Tiger burb. Oo.
50 lang.
50 lang, oo.
Dalawang piraso na yan.
Ang masa lang, oo.
Ang masa, no?
Itong mga chops, 50 lang, pwede ko na ibigay.
Ito, 50 na lang daw to. Ang dami na, oh.
Si Bungkin, 50 lang din.
Shibungkin.
50. Tapos ang koi, 65.
Koi fish, 65.
Oo. Yung ano, 65 din yung malaki na janitor.
Janitor fish, 65.
At yung ating halaman, eh, pwedeng ibenta lang, 25 lang yan, pwede.
Ano ba yan? Kinakain-kain ba nila yan?
Hindi, ito yung pinaka, pag wala kang oxygen, pwede ito.
Ayan.
Oo.
Pag walang oxygen, pwede to.
Oo, yan ang ano, pag wala kang talagang ginagamit na ano.
Magkano yan?
Pump. 25 lang, mura lang to kasi sa iba mahal yan.
Magkano ba sa iba yan?
Ay, sa iba, may bibenta to ng 35, 40. Ito sa akin, 25 pesos lang.
Napakamura, no?
Oo.
25 pesos. Ayan mga boss, no? Kuya Rex, sa mga gustong bumili, no? Taga saan po ba kayo?
Taga rito lang ako sa grotto. Kung gusto nyong makita yung aming isda, punta lang kayo dito sa grotto, San Jose. Dito mismo, sa malapit sa barbershop. At kung gusto nyo kontakin naman ako, ito ang aking number, 0981-606-8054. Rex lang po.
Ayun, hanapin nyo na lang mga boss, ha. Salamat Kuya Rex.
Okay.
So ayun mga boss, no, nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta sa grotto. Sa mga papasyal po ha, every Sunday po ang tiyanggian ng mga hayop sa grotto. Okay, dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.